So, at ito na nga, nagyaw-yaw na si Banat By. Ito, nagpapaliwanag. So, panoorin natin ito. No, kayo na ang humusga. Expected ko na naman ito. Inaantay ko na lang yung kay Maharlika, <laughs> kay Joey, kay Coco Locoy, kay Lamandaro, kay Tagabukoy. Alam ko na na mag-explain kayo, pero yung explanation nyo, useless. <laughs> So, panoorin natin to, ang sinabi ni Banat By. <laughs>
So ayan na nga mga kababayan, impeach na po si V P Sara Duterte sa, sa Kamara. Alam niyo mga kababayan, ha, na-realize ko lang ito. Kaya pala kahapon, ginawa yung uh, vloggers hearing sa Kamara. Sa tingin ko, ang plano nila, ikulong yung mga vloggers para hindi makapagsalita sa impeachment na gagawin nila ngayon.
So alam mo, Banat By, <laughs> expected na namin yan na magsasalita ka ng ganaan, no? At saka ano kinalaman, no? Di ba china-challenge nyo kami? China-challenge nyo ang administrasyon? Ang sabi nyo, ipa-impeach nyo si Sara, si V P Sara, kung kaya. O, ngayon. Tapos ano naman kinalaman ng pagpapatawag sa mga vlogger sa pag-impeach kay V P Sara? Ang nakakapagtanga ay nakakapagtaka lang doon sa mga inimbita sa TRICOM, sa TRICOM pinapupunta, sa Supreme Court nagpunta. <laughs> Diyos ko, naligaw. At saka kala ko ba kayo napakatatapang? Tapos ngayon gagawa kayo na naman ng ganyang mga aligasyon? Kayo ang dahilan kung bakit si Sara ay na-impeach. Masyado nyong ginalingan, masyado nyong tinalinuhan, challenge nyo ang administrasyon. So now, this is it, pansit. <laughs> Ayan, kaya kaya. <laughs> It's too late to apologize. Oh!